Pero nakakaawa kayong mga nakatira sa lupa at dagat dahil itinapon na riyan sa inyo si Satanas. Galit na galit siya dahil alam niyang kakaunti na lang ang natitirang panahon para sa kanya. Ito ang kalagayan ng mga tao sa henerasyon natin ngayon. Nakakalungkot mang isipin pero sila ay nag-aalala lamang sa kanilang hinaharap at walang kaide-ideya sa kung ano ang kahihinatnan ng mundo. Mapapansin natin sa mga senyales na unti-unti nang naihahayag na ang atake ni Satanas sa tao ay patindi ng patindi, lalo na't alam niyang ang oras niya ay nalalapit na. Pero hindi lang dapat tayo magbigay pansin sa mga senyales na nangyayari sa mundo, pero maging sa mga senyales na matatagpuan sa kalooban ng tao, ang gerang hindi nakikita ng ating mga mata. Marami ang tatalikod sa kanilang pananampalataya, kapupuotan at ipapahuli nila ang kapwa nilang mananampalataya. Lilitaw ang maraming huwad na propeta at marami ang maililigaw nila. Lalaganap ang kasamaan at dahil dito manlalamig ang pag-ibig ng maraming mananampalataya. Tayo ay nasa panahon na kung saan ang atake ng dyablo ay nakatuon sa simbahan ng Panginoong Hesus. Higit na mas marami kaysa noon ang mga taong nanlalamig sa pananampalataya, taong nasasama sa mga skandalo, nagpapakita ng pangit na patotoo, tumatalikod sa pananampalataya at naaakit sa mga inaalok ng mundo. Sa kasamaang palad, maraming tao ang naliwanagan na ang pag-iisip, nakatikim na ng biyaya mula sa langit, pero sumuko, nahulog sa tukso at nadala sa bugso ng kanilang damdamin. Ang dyablo ay buong lakas na nagtatrabaho para pabagsakin ang mga taong nasa Diyos.
Meu tempo tá acabando!
Seu tempo tá o quê?
Tá acabando. Ele tá quase chegando. Ele tá e eu tenho uma meta. Essa é a regra do jogo. O que é meu é meu, o que é dele é dele, mas tá vindando!
Agora preste atenção para você entender.
Principalmente destruir todos vocês.
Principalmente o quê?
Destruir todos vocês que estão nesse altar. Eu arranquei um dia ele, como arranquei muitos e ainda vou arrancar mais.
Espírito, aonde é que você mais esfria e tira pessoas da igreja? Você usa o quê?
Aqui. Aqui. E aqui. E por final, desce e cria raiz. E a carcaça é minha.
Humanda kayo at mag-ingat dahil ang kaaway ninyong si Satanas ay umaali-aligid na parang leyong umaatungal at naghahanap ng malalapa. Ang oras ni Satanas ay unti-unti nang nauubos at ginagawa na niya ang lahat para mas marami pang kaluluwa ang maisama niya sa lawa ng apoy. Hindi siya nag-aalala sa mga taong nasa kanya na. Sa halip, siya ay nagtatrabaho para sa mga taong sumusunod na sa Diyos. Sila ay parang mga tropeyo sa kanyang mga kamay. Sa parehas na paraan na tinukso ni Satanas si Jesus ng mga bagay sa mundo, inaalok din niya ang maraming tao na hindi katulad ng anak ng Diyos ay tinanggap ang alok na ito. Maging maingat ka. Ito ang panahon na aatake si Satanas sa paraang hindi pa naisip ng tao. Gagawin niya ang lahat para makuha ang iyong kaluluwa. Lumapit ka sa Diyos habang ang mundo ay papalapit pa lamang sa katapusan. Ayusin mo ang relasyon mo sa Diyos at ikaw ay magiging mapayapa sa panahon ng gera. Maging alerto sa mga senyales, sa mga senyales na nangyayari sa mundo at sa kalooban ng tao. Yamang alam natin ang panahon, ngayon na ang takdang oras na dapat na tayong gumising mula sa pagkakatulog.